Ate, tumawag na ba si Vlad?
Hindi pa nga eh. Nga, nag-aalala na nga ako eh.
Bakit naman?
Hindi ko alam, Beth eh. Parang iba yung pakiramdam ko. Kanina pa ako hindi mapakali. Sabi niya, kukunin niya yung information mula sa mama niya. Pero paano kung...
Ate, hindi ipapahamak ni Jacinda ang sarili niyang anak. Ate, ano bang meron sa inyo ni Vlad? Kasi parang okay naman kayo. Actually, more than okay pa nga.
Yung totoo niyan, Beth, nagdadalawang isip pa rin ako sa amin ni Vlad eh. Alam mo naman, di ba, hindi madali yung mga pinagdaanan ko sa kanila. Lahat yun hindi madali mabura. Lalo na sukdulan sa akin yung galit ng nanay niya.
Ako, si Julius S. La Madrid, ay idinideklara ang instrumentong ito bilang aking huling habilin sa aking asawa, si Diana P. La Madrid. Iniiwan ko ang natitira kong pera sa bangko, ang aming tahanan, and my remaining shares in the La Madrid Land and Realty.
Ex-prostitute na naging instant milyonarya, CEO. Pero hindi mo makukuha sa amin lahat ng ito. You will never get a single centavo from Julius. Mark my word.
Ikaw ba ang nagfi-feed sa mga basurang blog sites sa mga articles na sinisiraan ako?
Do you have proof? I am willing to forget about the whole scene. Pero sa susunod, na gawin mo uli sa akin to, you'll see what I can do. Pinapatunayan dyan na walang bisa ang kasal ninyo ni Julius. Magsama-sama kayo! Isang ex-convict, isang prostitute, at isang pipitsuging reporter! Huwag mo nang mag-celebrate. Pinansahan ka pa lang. Hindi pa natatapos ito dito.
Pakanaan niyo ba ni Badong yung pag-hostage kay Beth?
Demonyo ka talaga! Ikaw ang demonyo! Pasalamat ka nga hindi ko pa kayo pinapalayas dun sa bahay ni Amanda na nakuha ko na.
Hindi pa tayo tapos, Jacinda. Tandaan mo to.
Kayong dalawa, tantanan niyo na ang kadidikit sa mga anak ko!
Tantanan mo yung mga anak mo.
Pero ang tanong, mahal mo ba siya?
Oo. Mahal ko si Vlad. Hindi lang nangyari sa amin yung mga nangyari sa amin noon. Siguro magiging madali lang lahat. Siguro wala akong pag-alala o takot.
Ate, yun naman ang importante. Yun naman ang mahalaga. Yung nararamdaman mo para sa kanya. Yung totoong nagpapasaya sa'yo, yung totoong nagpapagaan sa puso mo. And para sa akin, you deserve to love each other. Deserve mong sumaya. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Madami ka ng pinagdaanan.
Tingnan mo nga kami ni Elon. Hindi naman ako gusto ng mami niya. Ayaw din sa akin ni Jacinda. Pero ipaglalaban namin yung tunay na nararamdaman namin. Yung totoong pagmamahalan namin. Kaya ipaglaban mo yun.
Tingin mo, dapat ko ba ipaglaban?
Para sa akin, if you truly love him, yes, paglaban mo. Kasi alam kong ipaglalaban ka ni Vlad.
Kahit na anak siya ng dati kong asawang si Julius.